May nakita akong ano dun, oh.
Ano nakita mo?
Basta, wala ka nang pakialam dun.
Lo, walang pakialam oh.
Wala ka nang pake dun. May tinatanaw ako.
Ano naman tinatanaw mo? Ayo dyan oh. Tara na, bumaba ka na dyan.
Mamaya na, wag ka, wag ka munang ano dyan.
Ano ba kasi tinigtignan mo dyan?
May gwapo. Ang dami niyang abs.
Apo. Daming abs, loko ka talaga. O Nicole, anong ginagawa mo dyan?
Uy, wala.
Bakit ka nandyan sa itaas?
May nakita akong ano dun, oh.
Ano nakita mo?
Basta, wala ka nang pakialam dun.
Lo, walang pakialam oh. Ano nga nakita mo? Bumaba ka na dyan.
Ayoko nga.
Anong ayoko?
May ginagawa ako dito tapos pabababa, pabababain mo. Mo ko?
Uh, ginagawa? Ano bang ginagawa mo dyan?
Wala ka na ngang pake doon. May tinatanaw ako.
Ano bang tinatanaw mo? Ayo dyan oh. Umakyat ka pa talaga dyan. Halika na.
Pa-apple ka talaga?
Pa-apple. Dito ka na.
Mamaya na.
Bakit nga?
Wala nga.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ayaw mo kasi ako aakyat dyan.
Umakyat ka dito. Di ka mo.
Akyat ako dyan?
Wag.
Tara na, Nicole, kasi
Mamaya na, tiyan. Pagkatapos nila. Ay.
katapos nila, ano bang tin tinitignan mo dyan eh?
Pagkatapos.
Bola lang yan.
Wala nga.
Loko ko talaga eh. Tara na, bumaba ka na dyan.
Mamaya na, wag ka, wag ka munang ano dyan.
Ano ba kasi tinitignan mo dyan? Nagagalit na ako sa'yo ha.
Wala nga lang.
Wala, bakit kang umaakyat?
Gusto ko lang pahangin.
Bola lang yan.
Pahangin.
Bakit?
Pahangin ka pang nalalaman dyan. Halika na. Galit na ako, Nicole.
Mamaya na.
Ano, ano ba kasi tinigtignan mo dyan?
Mamaya na. May gwapo. Ang dami niyang abs.
Gwapo. Daming abs. Loko ka talaga.
Ayan o.
Anak ng tipaklong.
Nandun oh.
Dami ng abs.
Bakit? Anong meron? Abs lang naman yun eh.
Abs. Meron naman akong abs ah.
Di totoo yan.
Isang buo.
Saan? Buo nga lang. Ayoko niyan. Sa kanya, anim.
Ito. Halika na. Baba ka dyan. Ako nga, meron akong nakita. Maganda eh. Maganda. Sexy. Cute.
Ano?
Galit ka ba?
Ay.
Anong sabi mo?
Huh?
Anong sabi mo?
Oh? Wala.
May nakita kang ano?
Ikaw, meron ka nakitang ano, kunang may abs, na pogi.
Ano nakita mo?
Umakyat ka pa doon, no? Bigla kang bumaba dito. Bakit ka bumaba? Sab akala ko ba hindi ka na bababa?
Ano sabi mo?
Meron nakita, maganda. Cute.
Sino? Saan?
Sexy.
Eh, di doon ka.
Doon ka. Loko ka talaga. Umakyat ka pa dyan, may nakita kang maganda. May nakita ka pang maganda. Ay, maganda. May nakita ka pang <laughs> may nakita ka pang pogi na may abs.
Ikaw. <laughs>
Tapos, ano, ayaw mo pang bumaba.
Hindi naman yan totoo.
Dito.
Totoo.
Ay, ikaw!
<laughs> Babaero.
Babaero ka talaga. Dito ka, huwag ka tumaka sa akin.
<laughs> Babaero. Dito nga, ang init dyan.
Dito ka.
Hmm.
Babaero ka talaga dyan.
Hmm, babaero.
Kapal ang mukha mo.
Hindi babaero. Hindi ako babaero, no? Meron nga ako nakita.
Doon ka!
<laughs> Uy, sabi mo may abs. Makita mo, pogi. Ay, ayaw mo nga bumaba eh. Di ba? Kaya, meron din ako nakita. Maganda.
<laughs>
Maganda siya. Eh, ano ko sa'yo? Maganda. Cute. Mahaba yung hair hanggang dito. Tapos, mat matangos, matangos yung ilong.
Doon ka, doon ka, eh, doon ka. Huwag ka nang babalik sa akin, ha? Wala ka nang...
Matangos yung ilong. Tapos, mabango.
Ayoko na sa'yo. Hindi, doon ka kasi mabango.
Tapos, ang ganda ng eyelash niya.
Ayoko.
<laughs> Ang ganda ng, ang ganda ng hairline niya.
<laughs> Bahala ka na dyan. Airline ka ba? Bahala ka na.
Tapos, ang ganda ng mga mata niya. Kumukuti-kutitap.
<laughs> Ayoko na.
Mm. Di ba sabi mo, may nakita kang pogi?
Hindi naman yung totoo.
Eh, sak, hindi din naman totoo eh.
Ano, ano, hmm?
<laughs>
Ano akala mo sa akin?
Hoy, di din yung totoo sa...
Hmm.
Uh, di yung totoo sa akin.
O sabihin mo na hindi totoo kasi na ano na.
Mm.
Nalaman ko na.
Hoy, hindi yung totoo, no?
Huwag ka na, huwag mo, huwag mo ako ano.
Alala. Alala.
Ayoko na.
Uy, sabi mo kanina dito, umakyat ka pa.
Oo, umakyat ka yan kung may makikita mo bang lalaki dun. Wala.
Hmm, wala. Oh. Ako, may nakita ba ako maganda?
Oo.
Saan?
Iwan ko sa'yo.
Hmm. Oh, kahit pumasok ka pa sa isip ko, wala kang makikitang maganda dito.
Baka jowa mo yun.
Wala kang proof of transaction.
Hmm, walang proof. Walang proof.
Meron ka bang proof?
Meron.
Saan? Hoy, wala kang proof.
Hoy.
I-delete ko to mamaya. <laughs> Hoy, i-delete ko to, wala kang proof. Ara, ara, ara!
<laughs> Mm. Mm.
Grabe ko talaga, sabi mo.
Doon ka sa nakita mo, ayoko na sa'yo.
Grabe ka, nampal ka pa.
Hmm, masakit ba yung sampal ko? Hindi naman masakit.
Masakit yung dinurog mo yung puso ko.
<laughs> Hindi na nga yan totoo. Oh, umakyat ka dyan.
Hindi totoo.
Ano makita mo? Mga baka.
Baka.
<laughs>
Baka nga, masaya ka na sa iba. At baka, iba na yung happiness mo. At baka, dun ka na magugustuhan.
Baka jowa mo yung nakita mo.
Baka jowa.
Baka kabit mo yun.
Ikaw yung jowa ko.
Ayoko.
Anak ng tipaklong.
<laughs>
Hoy, sa totoo lang, ikaw yung unang nagsabing may pogi, may abs. Siyempre, na-insecurity ako. Kasi wala akong abs. Hindi pa rin ako, di din ako pogi. Kaya masakit para sa akin. Lalaki ako pero nasasaktan din yung damdamin ko, Nicole. Sa totoo lang.
Gusto ko nga eh. Ipaano yun sa'yo kasi alam kong gusto mo din yun. Yung mga ganun type ng lalaki.
Anong akala mo sa akin, bakla?
<laughs>
Hoy.
Hindi ako bakla, no? Mukha lang akong bakla pero totoo yung pagmamahal ko sa'yo. Meron na itong dibdib asero.
Dibdib o zero. Tapos yun nakita mo, maganda!
Mm, maganda. May sinabi ba ako maganda?
Maganda. Oh, ano sinabi mo? Eh, i-replay ko to na.
<laughs> Replay. Delete na to.
I-replay ko yun ha.
Hoy, delete na to.
Hmm.
<laughs> Uh. Wala akong sinabi maganda. Ang sabi ko, meron akong nakitang maganda na umakyat dito.
Mm.
<laughs> Yan sabi ko.
Ayoko na siya, Chan. Aalis na ako. Uwi na ako.
Yun nga sabi ko eh.
Maglalakad na lang ako sa amin. Ayoko sumakay sa motor mo.
Lalakad ka pa.
Maglalakad ako. Magpapahatid ako dun sa nakita ko.
Sige, magpahatid ka dun sa baka. Sige, nandun eh.
<laughs> Totoo nga.
Sige na, baka. Totoo nga.
Papahatid ako dun.
Sige, patid ka na. Dito na natin tapusin yung ano natin. Agwata nating dalawa. Hanggang dito na lang.
Ano akala mo makakatakas ka sa akin? Pupuntahan mo, mo yung babae mo.
<laughs> Uy, wala akong babae. Sa totoo lang, ikaw lang sapat na.
Di totoo yan.
Kahit, kahit ihambing ka pa sa maraming artista, hindi ka, hindi ka mahambing.
Mukha akong kambing.
<laughs> Uy, wala akong sinabing mukha kang kambing, ano ka ba? Masyado ka namang advance mag-isip. Kahit ihambing ka pa sa kanila, ibang-iba ka sa kanila. Kasi sila tao. Ikaw? <laughs> Ikaw?
Kambing.
<laughs> Uy, wala akong sinabi ganun ha. Anong sinabing kambing ka?
Sige na, hindi naman yung totoo yung nakita ko. Hug na ako sa'yo.
Ah, hindi, totoo. Sige, ay ka na sa akin.
Totoo yun, totoo yun.
Hindi nga eh. Ano ka ba? Hindi nga totoo yung ano ko, love, yung sinabi ko na meron akong nakitang maganda. Ito, totoo yung sinabi ko. Meron akong kitang maganda sa harap ko ngayon. That you believe, imagine. Hmm.
Nice.
Bakit di ka ba naniwala sa akin na nagagandahan ako sa'yo?
Hindi.
Di ka ba naniwala?
Hindi.
Bakit di ka naniniwala? Eh habang tinitignan kita, tinititigan kita,
Para akong kambing, sabi mo.
kumakaba yung dibdib ko eh.
<laughs> Bakit?
Para ka kasing kape.
<laughs>
Nagpapabilis ka ng tibok ng puso ko.
I never dreamed, 'cause I always thought that dreaming was for kids.
Ting! Di ba?
Ayoko na.
Bakit ayaw mo na? Ayaw mo na sa piling ng iba kasi gusto mo na sa piling ko.
Till I met you, I never knew.
Anong dun?
Sinabi mong sexy. Hindi naman ako sexy.
Sexy ka naman. Tignan mo. Yung, yung buhok mo ang payat. Sexy yan. Maraming, marami kasing klaseng kaseksihan, my love. Iba-iba yung definition about sexy. Anong definition mo about sexy? Sexiness.
<laughs>
Anong definition mo about sexiness?
Ikaw, ano ba?
Payat yung buhok, katulad mo.
<laughs> Ano ba yan? Buhok ba yung payat?
Nice! Sexy ka eh. Oh. Ang payat ng buhok mo, sexy yung buhok mo. Kaya sexy ka. Ikaw, ano ba yung definition mo about sexiness?
My abs.
Kina. Anak ng tipaklong.
<laughs> Joke lang.
May abs pa.
<laughs> Anong sinabi mo? Ba't nagmura ka?
Hindi naman yun mura eh. Sabi ko, kanta yun eh. Pokemon, di ba? Ano ka ba?
Ah, sige na. Tapusin natin to.
Pokemon yun eh. Ano ka ba talaga? Iba-iba talaga yung isip mo.
Tatapusin mo.
Sabi ko, Pokemon, Pikachu. Di ba? Ganun lang yun eh.
Tapusin mo yan o ikaw yung tapusin ko.
Tapusin, tapusin. Yan na, my love. Wag mo na, i, wag mo nang, ano.
Ah, sige na, bati na tayo.
Sige, bati na tayo. Shake hands. Shake hands nga natin. Hmm. Welcome to, to our club. Ayan, very good. Bati na tayo ulit. Yan. Okay, bati na tayo ha. Wag ka, wag ka nang mag-ano ha.
Para tayo.
Hindi totoo yung sinabi ko ha.
Same.
Kalimutan mo na yun ha. Ha?
Oy, hindi.
Kalimutan mo na yun. Kasi, kahit ano pang sabihin mo, Duterte pa rin ako. <laughs> Di. Yan, dito na tapusin yung vlog. Shout out kina Tita Merlin, Tito Joe.
Hi, Tita Marilyn, Tito Jo, Lolo Tony, and Sir Carlos. I miss you guys.
Shout out po sa inyo. Miss ka na po namin. At syempre, miss ko na din yung maganda, sexy na nasa likod ko. Ito. Ayusin mo naman. Huwag ka na magpapakita sa kanila ng ano, nang nagagalit ka. Dapat happy lang tayo. Happy. Yan, ganun. Yan. Huwag mag maggalit-galit ha. Shout out ako sa lahat ng viewers at sa maganda na nasa likod ko. Walang iba, Nicole Moreno. Mm. Ba't ganyan yung mukha mo? Parang hilaw yan ah.
<laughs>
Umiiyak na naman to. Naku, hirap talaga pagbiruan ni Nicole kasi umiiyak. Parang ano, parang totoo naman, di naman totoo yung sinabi ko. And shout out kina Jeremy Anduloy, and Dick Glick, and kay Michael De Los Santos. Shout out sa inyo lahat. And don't forget to click subscribe and hit the notification bell. And don't skip ads. Bye-bye. Thank you. God bless.